So, konting kaalaman na naman ito sa video natin na to. So, share tayo na idea na sa mga natutunan ko dito. So, ito, meron tayong power amp. Ngayon, nakasaksak na to sa speaker. Nakasub ako bago meron akong preamp. So, maririnig ninyo, ayan, may background noise. Yung humming sound na yan, para siyang grounded. Ah, parang ganyan. Malakas na yan, no? So, paano nga ba natin i-eliminate yung ganyan? Ay, ground. Lakas, no? Paano natin i-eliminate yung ganong ano, uh, humming sound na yan? Una, yung iba naglalagay ng grounding system. Pero makikita mo to, ha? Walang grounding system ito. Wala pa akong nilalagay dito. Pero i-eliminate natin yan sa simple steps na to. So, tara. Uh, sabayan nyo ako, ano. Ito, nakalagay dito. Yung ating uh, preamp na to. Ang powered niya is twelve volts. From China lang naman to. twelve volts yung power supply niya. So, ang ginagamit ko sa ngayon is ito. Ay, sorry, mali. Ito. twelve volts, one ampere. So, one ampere yon, nakasaksak natin ngayon doon. So, nakakairita yung ganyan, eh, no? Parang yung tunog galgal na may konting grounded. So, pag play ako, try natin. Maano mo sa background noise niya, lalo na kapag tinataasan ko na yung volume, ayan. Ang lakas ng ano niya, ng grounding ano niya, sound niya, no? Hum, o anong bang tawag niyo dyan. So ganito yan, bibigyan ko kayo ng idea. Sa preamp, kalimitan nagkakaroon ng problema dito. Pero dito sa mismong power amp niya, alam ko bago lumabas ng factory yan, may ano yan, may quality control yan. Pero depende sa unit, ah. Pero ito kasi tested ko na to. Wala tong ano, ah, wala tong grounded na sound, mga hum o ano. Pero ito, wala akong tiwala dito kung yung power supply eh, mali. Tulad na one ampere yung ginamit natin, ano. So magkakaroon tayo ng random test. Ito, makikita nyo, ang dami kong power supply, puro karamihan dyan twelve volts, yung mga yan. So ngayon nakasaksak doon, one ampere yon na twelve, twelve volts, no? Bago magbibigay tayo ng conclusion sunod. Okay, so palitan natin yan ng ibang twelve volts pero ibang rated na ampere or milliampere man yun. Okay, try natin. Patayin ko muna ito yung power amp natin. Ngayon ang gagamitin ko twelve volts five amperes, ano. Tingnan natin yung pagkakaiba.
So ito yung ginamit natin. Mas lalo lumakas yung ground, grounded niya na tunog. Yung hum, ayun, no? Para pa nangunguryente yung dating, ano? So, ang gamit natin is five amperes, ano? twelve volts. Same voltage, pero magkaiba ang amperahe niya. Ngayon, papalitan na naman tayo. Meron tayo dito ito, power supply natin na to, no? Ah, twelve volts, three amperes. Kanina five amperes yon, bago yung nauna one ampere, bago ito three ampere. Tingnan natin magiging epekto nito sa ating preamp. Okay, sa three amperes, may marinig ka pang konting hum. Ako kung naririnig ninyo. No, may konti pa siya. So habang bumababa, pero ito three amperes eh, no? Yung nauna one ampere, maingay pa rin. three ampere, medyo okay. Pero meron pa rin. Gusto ko ma-eliminate talaga ito, pakita na mas ma malinis yung output ng tunog natin. So subukan natin magpatugtog. Okay, sub yung ginagamit natin. Uh, hindi ako gumamit ng mid. Okay. Ngayon naman gagamitin natin ibang power supply naman. Ito, meron tayo ditong twelve volts pero five hundred milliampere. So yung five hundred milliampere, ito yung kalahati ng one ampere. So ang katumbas ng one ampere is one thousand milliamperes. So kalahati lang to, zero point five amperes kumbaga. So ito yung gagamitin natin.
Oh. Okay, nag-on na yung ating power amp. So grabe katahimik. Wala kang maririnig. Ayan. Oh, tinaasan ko na yung volume. Patugtog tayo. Try natin. Hinto natin. So wala tayong maririnig. May isang hum. Okay, check natin ha. Naka-on yan lahat ha. So lumapit na ako dito sa ating ano, sub. Ito yun. Ayan. Wala tayong maririnig. Oh. May isang kaluskos, grabe katahimik. Diba? Oh, sobrang tahimik. Hmm. Ah, naka-jackhammer pa tayo. one five seven. Wala kang maririnig. Na ground or ano. Kahit anumang ingay, wala. So ayan, ang conclusion ko dito, ito na yung conclusion natin. Hindi porket sinabi na ang power supply ng ating preamp, ay, ayan oh. Siyempre, ground yun, sa ilalim ko hinawakan eh. Hindi porket uh, ang power supply ng ating preamp is twelve volts, pwede natin gamitin lahat ng mga power supply katulad nito, ano? Na basta dadampot na lang tayo. Ay, balik tayo. Uh, hindi porket uh, twelve volts yun naka-indicate na power supply, kasi sa karamihan sa online pag bumili ka, ni-indicate lang nila kung ano yung power supply eh. Minsan pa nga uh, tawag dito, uh, five volts to twelve, twelve volts hanggang sixteen volts hanggang eighteen volts. Hindi nila nilalagay kung ilang amperes or milliampere ba. So doon nagkakatalo minsan. Kaya yung quality ng sound parang ano eh, nasisira, nagmumukhang mumura yan ano. May kasi may mga humming sound, may grounding sound. Ito ko tinan mo, grabe katahimik oh. Diba? Oh.
Ah, wala tayong maririnig. Nagdidepende yan sa kanyang uh, amperes ano, o milliampere. Katulad niyan, twelve volts, diba? Niramdam natin, puro twelve volts. Meron tayong one ampere, may three ampere, may five ampere, bago ito may five hundred milliampere or zero point five ampere. So, yung the best na nag-akma sa kanya is yung five hundred milliampere or zero point five ampere. So, ayun. Yun yung maibibigay kong tips sa inyo, ano, sa mga ganong situation na nakakarinig kayo ng tawag dyan, uh, humming or grounding sound. Pero hindi lang yun, ano, isa lang yun sa mga uh, paraan para ma-eliminate yung humming sound or grounding na tunog sa speaker natin, sa output, ano, uh, sa mga ganitong D I Y na amplifier kit, ano. So una, titignan ko dito sa, ano, sa preamp, ang power supply ng preamp. Dito naman sa amplifier, malabo magkaroon ng ganung tunog dito unless kung may mga sirang parts dyan. Okay. So kung bago naman to, bago lahat, di ito hahanapan mo yung preamp ng power supply, magandang power supply. So ayun, uh, kung may natutunan kayo sa video ko na to, uh, like nyo and follow nyo yung page ko, uh, Facebook page, then yung ano, uh, aking YouTube channel para updated kayo sa mga bagong mga videos. Okay, salamat.